Here now sa kalang di kahoy. Yan. Sino pong relate dito sa lutong pabulanglang? Yan, mag-iinit po tayo ng tubig. At syempre, lagay natin ang mga rekado. Una natin gagawin ay pabulanglang. O ha? Ito muna tayo ng tubig. At lagyan po natin ng sibuyas, bawang, at wala palang bawang. Luya lang. Ayan po natin kumulo. Under ko, ayan, may busel po tayo ng mais. Hindi ko po ito itinapon kasi panggatong din dahil ito po ay tuyong-tuyo na. Oh, ha? So, ayan, lagay po natin siya sa apoy, di ba? Oh. Dagdag gatong din yan. O, ayun, kumukulo-kulo na ang ating water. So, ayan po, kumukulo na siya. So, it's time to hulog-hulog our sitaw. Ayan siya, oh, di ba? Panggatong din yan. Oh, ihulog na po natin. Let's fall, fall, fall. Oh, ha? Oh, hulog. Talaga naman fall. Oh, ha? Drop it. Like that. Let's drop it again. Oh, ha? Like that. Oh, ha? Oh, ang ganda ng apoy, di ba? Huwag niyo basta itapon yung mga ganyan. Pwede pang igatong. Till it cook. So, ayun mga kawander, almost malapit nang maluto. Lagyan po natin ng paminta para medyo maanghang-anghang ang ating panlasa. Oh, ha. Yan, luto na yung mga kawander, ready to serve. Ayan, hello mga ka-froggy. Sino kumakain ng frog?
Yan, toasted froggy, toasted froggy. Serve na po ang ating gulay na pabulanglang at ang piniritong frog at hito. O ha?
Bye!
Matching.